Hello guys, sumutang tani. Alam ba niyo guys, dati nagbantay kami ng farm guys. Nagbantay kami ng ano, ang laki ng farm namin dati guys. Kuan, daming tanim, tanim namin guys ng mga ampalaya, ang mga sitaw, tan lahat guys, lahat ng mga gulay tinanim namin. Yung trabaho namin, nagbantay kami ng malaking farm. Tapos, ang gulay doon guys, lahat, i, ano namin, dalhin namin sa, i-deliver sa, may, may kuha, i-deliver, i-deliver nila sa S M. Tapos, ang mga class B, ito class B sa palengke, no? Class B sa palengke, Puregold guys, ang class B, tapos ang class A sa S M.
Puregold?
Doon, doon guys, doon deliver nila. Ang dami, tas mga pakwan guys, ang dami guys, o ter, o ter, watermelon. Ang laki talaga, isang, yung kalabasa, il-, ilan tong kalabasa, ilang kilo?
Walo.
Walo ka kilo ang isang kalabasa guys, tapos ang isang pakwan, nakabot na ano, no, sampo?
Walo.
Wal-, walo din ang, ang, ang watermelon guys. Kadami namin binantayan dati guys, kami ang nagbantay. Malaking farm, kaya, kaya nandito kami sa Tarlac dahil doon, dahil sa mga, ano yan, yung mga, ni, ano guys, yung kami ang nagbantay sa mga ano, la, laki, laki, ang laking gulayan, ang laki talaga farm guys. Tapos oras sa harvest, dumating yung mga boss namin. Ay, hindi ako kasali doon, pero, pero nakisali ako sa mga ano, yung mga tamad ba, tiningin ko yung mga tamad. Ako ang nagbantay sa mga tamad, pero sabi nila, sabi nila sa boss, boss, may karapatan ba daw ako? May karapatan ba daw ako nga mag, ano, mak-, makialam sa kanila? Sabi ng boss, buti pa nga siya, walang sweldo, nakialam. Kayo may sweldo, pero di niya pinakialaman yung mga trabaho, parang wala lang kayo. Ganun si boss. Tapos guys, ang dami, mga okra, mga, mga pipino, lahat lagi, mga sili, lahat guys, sili nga mga anghang at saka sili nga kanang pangsigang. Ang dami, an-, yan ang binantayan namin guys, pag deliver yun. So, kaya sabi ko sa mga tao dati, huwag niyong dalhin yung mga, mga, mga class A kasi doon kayo sa, sa sahod. Huwag kayong mag-ano, dapat yung dalhin niyo sa inyong bahay, yung, yung mga reject na. Yung reject, pwede naman guys nga reject ang dalhin nila. Ang ganda talaga ng ano, sayang lang guys, kaya hindi pa uso dati ang mga, hindi pa uso dati ang mga, mga cellphone, cellphone, mga reels, pero may mga video ako doon, pero nawala yung cellphone eh. Dami sana akong video doon, kaya lang yung cellphone ko ninakaw. Ninakaw dito na kami, nag-charge, nag-charge lang kinuha. Ang dami sanang video ko doon, mga sus, ang haba kaya ng mga ano guys, mga, mga sitaw nga tinanom, tinanim nila. Ang haba, tapos ilang tao yun, mga trenta siguro tao, kami ang nagbantay. Kaya, sus, grabe. Pag mag-harvest, kahit di mag-harvest, pwede, uh, kahit panay, panay kagulay doon, pwede naman. Ang ano lang doon, si Dodong doon, ano lang, tatlong taon pa. Isipin mo, tatlong taon pa, si Dodong ngayon, mag-seventy na siya. Matagal na, pero hindi lang uso dati ang mga, ano, wala kung ano ba, pero panay ako video-video, pero hindi ko naisip nga yung, yung mga reels, reels, mga ganyan, wala. Basta kay panay ako video dati.
Kaya yun. Kaya ngayon na-miss ko na yung mga gulay. Na-miss ko na nga pwede pala sa kainin hilaw, pwede pala sa kainin nga ilaga lang, pwede pa pila. Dati kasi guys, ang madalian ko lang yung ano, yung abraw-abraw nila dito, abraw. Sa amin kasi gulay, lasoy, ganyan. Lasoy lang, basoy, basta ingana, may ingana. Tapos hindi ko, kung ngayon lang yon, sus, ang dami ko na sana na vlog. Kung ngayon lang yun nangyari, yung mga gulay na yon, tapos oso arios, ay! Iwan ko lang, ang dami ko siguro na vlog. Pero hindi na mangyari ako mag magtanim pa guys. Ayaw ko magtanim. Kasi ang layo ng tubig dito, magtanim-tanim ka pa. Ang layo, igib-igib ka, buti gantong ulan. Pero pag tag-init na, wala. Kaya bibili na lang ako eh. Bibili na lang ako kung gusto kong kumain. Ako lang naman isa dito palagi. At saka ako lang naman ang kakain ng gulay. Sila maarte man sila. Ako, ako lang. Kaya lugi ako pa magtanim ako guys. Lugi ako. Ako lang ang kakain. Tapos ang nakakapagod pag magtag tag, tag-init, nakakapagod. Ay, bibili na ako eh. Diyos ko. Kaysa mapagod-pagod pa ako. Yun lang guys. Thank you for watching.